Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay taga-Angono Rizal, maaaring narinig mo na ang exclusive na lugar na tinatawag na Primrose Hill Subdivision. Kung papasukin mo ang lugar, alam mo na agad na mayayaman ang mga taong nakatira dito dahil sa mga nagagandahang mga bahay. Ang nasabing subdivision na ito ay naaakit ang mga taong gustong manirahan sa isang tahimik na lugar kung saan maaari nilang mapalaki ng payapa ang kanilang pamilya. Bukod sa mga amenities, isa sa mga ipinagmamalaki ng subdivision ay ang seguridad. Pero noong two thousand fifteen, isang balita ang kumalat dahil isang lalaking residente ng lugar ang naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Ang insidente ang naging rason kaya hindi mapigilan ng mga tao at residente na mapatanong kung kaya ba silang protektahan ng mga security guard doon. Ito ang kaso ng aktor at dancer na si Ozu Ong. Si Marcelo Ong ay pinanganak noong March eighteen, nineteen eighty-five. Siya ay inilarawan na isang masunurin na anak at mapagmahal na kapatid. Noong two thousand nine, siya ay nilapitan ng kilalang direktor na si Mario J. De Los Reyes upang maging parte ng all-male group na tinawag na Masculados Dos. Ang kanya naging screen name ay Ozu at ayon sa ulat, bago siya kinuha ng direktor para maging parte ng grupo, ay hindi na siya bago na humarap sa kamera dahil ang nag-impluwensya sa kanya ay ang kanyang tiyuhin na isang fight instructor na lumalabas sa iba't ibang pelikula at mga palabas sa telebisyon. Nagkaroon rin siya ng maliit na role sa palabas na Rosalinda at pelikulang pinamagatang Halik sa Tubig. Simula nang maipakilala ang kanilang grupo sa publiko, naging sunod-sunod ang kanilang mga T V appearance na naging dahilan kung bakit agad sumikat ang kanilang grupo. Lalo pang naging pamilyar ang publiko sa kanilang grupo nang lumabas sila sa isang show.
Ozu. I-Donzel mo ako.
Ang kanyang pamilya ay naging masaya at suportado ang kanyang mga ginagawa dahil nakikita nilang nag-e-enjoy ito. Sa loob ng ilang taon, bahay at trabaho lamang ang laging nasa kanyang routine. Ngunit nagbago ito nang makilala niya si Kamay Cojuangco o mas kilala din sa pangalan na Vasha San Luis. Si Vasha ay isang miyembro naman ng all-female group na tinawag na Baywalk Bodies. Ang dalawa ay nagkakilala sa isang show at mula doon ay hindi na sila mapaghiwalay. Kaya ang mga tao ay hindi na nagulat nang magdesisyon ng mga ito na magsama na sa iisang bubong.
Inilarawan ni Vasha na isang mabait at responsableng live-in partner si Ozu dahil kahit meron siyang trabaho ay mas gusto nitong siya ang nagbabayad sa lahat ng kanilang mga gastusin sa bahay. Sa loob ng ilang taon nilang pagsasama, sila ay nagkaroon ng dalawang anak. Ibinahagi niya sa interview na kung matikas at palibiro ang nakikitang imahe ng mga tao kay Ozu, sa likod naman ng kamera ay isa itong tahimik, family-oriented na tao at isang mapagmahal na tiyuhin sa kanyang mga pamangkin. At upang gawing opisyal ang kanilang pagmamahalan, noong two thousand fifteen, ibinahagi nila sa kanilang pamilya na may plano na silang magpakasal sa December two thousand fifteen. Ngunit ang okasyon na ito ay hindi na magaganap pa dahil sa masamang sinapit ng dancer noong August two thousand fifteen.
Patay sa pamamaril sa Angono, Rizal ang aktor at miyembro ng grupong Masculados Dos na si Marcelo Ong de Guzman na mas kilala sa pangalang Ozu Ong.
Ayon sa mga ulat, ang tatlumpung taong gulang na miyembro ng Masculados ay binaril sa labas mismo ng kanilang subdivision, ilang hakbang lamang ang layo mula sa gate. Ang pamilyang Ong ay nagulat nang mabalitaan ang sinapit nito. Base sa resulta ng autopsy report, kahit isang bala lamang ang tumama sa katawan nito, ay sapat na yon para pumanaw ang dancer dahil napuruhan nito ang kanyang dibdib. Ang mga otoridad ay mabilis na inimbestigahan ang nangyari at habang inaayos ng pamilyang Ong ang detalye kung saan at hanggang kailan ang lamay, ang ilan sa kanila ay ininterview ng mga imbestigador. Ang una sa kanilang listahan ay ang fiancé nito na si Vasha. Ayon sa kanyang salaysay, alas nuwebe ng gabi noong August one, nagpaalam si Ozu sa kanya dahil meron itong pupuntahan na isang show. Noong una ay gusto siya nitong isama, ngunit kalaunan ay nagbago ang isip nito. Ibinahagi niya sa mga otoridad na wala siyang napansin na kakaiba sa mga kilos nito. Bandang alauna ng madaling araw noong August two ay nag-text si Ozu sa kanya na tapos na ang kanilang show kaya bumalik na ulit siya sa pagtulog. Pero pagkalipas ng limang oras, naalimpungatan at nagising siya dahil tila may tao sa labas ng kanilang bahay. Sa pag-aakalang ito ay si Ozu ay lumabas siya ng gate para salubungin ito. Ngunit ang lalaki ay hindi ang kanyang live-in partner, kundi ang security guard ng subdivision. Agad siyang kinabahan dahil sinabi nito sa kanya na si Ozu ay nasa labas ng gate at naghihingalo. Sumama siya sa security guard at sa kalsada ay nakita niya na ang kanyang fiancé ay nakahandusay na lamang. Sa tulong ng ibang mga tao ay agad nila itong isinugod sa ospital at sa loob ng tatlumpung minuto, ang doktor ay tinangka pa itong i-revive. Ngunit sa tindi ng tama sa dibdib nito ay wala na ring nagawa ang espesyalista. Ang mga kapatid ni Ozu ay binahagi na wala silang maisip na tao na kayang pumatay sa kanyang kapatid dahil wala silang alam na kaaway o nakaalitan nito. At dahil sa wala silang mahanap na clue sa mga sagot ng pamilyang Ong, ang mga otoridad ay nag-focus sa C C T V na nakatutok sa harap ng gate ng subdivision. Sa footage na ito ay nakuna na bandang three thirty-two ng madaling araw noong August two, two thousand fifteen, ay makikita na dumating sa lugar ang sasakyan ni Ozu na may plakang A A O two seven two two. Pero sa halip na ito ay pumasok sa gate, ay ipinarada nito ang kanyang sasakyan sa labas. Mapapansin mo na pagkalipas ng isang minuto, isang sasakyan ang dumating. Ang maliwanag na ilaw na ito ay ang headline ng sasakyan ni Ozu. Pagkalipas ng limang minuto ay makikita mong umandar ang kanyang sasakyan papalabas ng subdivision. Tatlong minuto pagkatapos niyan, makikita mo naman ang dalawang tao na naglalakad papunta sa lugar kung saan orihinal na nakapark ang sasakyan ni Ozu. Ayon sa mga otoridad, ang dalawang taong yan ay ang mga gwardiya ng lugar, habang ang taong ito naman ay ang fiancé ni Ozu na si Vasha. Base sa salaysay ng mga saksi, ang hindi nakita sa C C T V ay lumabas si Ozu sa kanyang sasakyan at nilapitan nito ang sasakyan na dumating. Dahil sa hindi malapit ang mga saksi, hindi nila alam kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. Pero isang putok ng baril ang kanilang narinig. Pagkatapos bumagsak ng katawan nito ay siya namang paglabas ng isang tao mula sa sasakyan ng sospek at pinaandar nito ang Hilux papalayo sa lugar. Isa sa mga saksi ang nagsabi na naniniwala sila na maaaring kilala ni Ozu ang salarin at ang sospek ay maaaring pamilyar din sa pasikot-sikot sa kanilang subdivision.
Kung hindi ka familiar sa lugar na ito, hindi ka hindi mo akalain na merong U-turn dito. So nakita namin yung Hilux kasi tumabi pa rito ng mga ilang minutes, no? Tapos dumiretso siya, pag diretso rin niya rito, nag-U-turn siya dire-diretso. Kasi
So meaning,
Binaba po eh. Binaba pa niya. Eh, sabi, anong daw atraso niya sa kanya o sa kanila? O sabi po, yung narinig po, may nakarinig po kasi na sinang sinabi ni Mister
Ang carnapping ay ang unang motibong tiningnan ng mga otoridad, pero ang pamilya ni Ozu ay naniniwala na maaaring hindi lamang sasakyan nito ang pakay ng mga sospek. Habang dumadagsa ang mga nakikiramay sa burol ni Ozu, ang Angono Police at kahit ang kanilang police chief ay naniniwala rin na maaaring hindi lamang simpleng carnapping ang nangyari dahil ang mga sospek ay maaaring ginagamit lamang ang anggulo na ito para ikubli ang totoo nilang motibo. Ibinahagi ng police chief na ayon sa resulta ng interview sa mga kaibigan ni Ozu, nakiusap ang mga itong tingnan ang anggulo na baka ang salarin ay may personal na galit dito. Sinabi ng mga kaibigan nito na si Ozu ay miyembro ng isang networking at bago ito patayin ay umutang ang dancer ng malaking halaga ng pera sa kasamahan nito. Hindi nila ibinahagi sa publiko kung gaano kalaki ang pera at kung saan ito ginamit ni Ozu. Ngunit may dalawang posibilidad silang sinabi. Una ay maaaring ginamit ito bilang show money dahil sa negosyong networking, isang paraan para makahikayat ka ng mga taong posible maging miyembro ay kailangan mong ipakita na nagkakaroon ka ng kita. Ang pangalawa namang rason ay maaaring ginamit ito ni Ozu para bumili ng bagong sasakyan na ninakaw ng mga sospek.
Dahil sa bagal ng resulta ng investigasyon, ang ina ni Ozu ay humarap na sa media para manawagan sa publiko.
Humihingi po ako ng tulong para po mabigyan ng hustisya yung anak ko. Doon po sa taong gumawa niyan. Sana po mapagliwanag naman po ang isip na hindi naman po po pwedeng gano'n na.
Kahit ang kapatid nito na si Dennis Ong ay nagpaunlak din ng interview at nakiusap siya sa publiko na tulungan sila para mahuli na ang mga salarin. Isang kapatid naman nito na si Maan ay dumulog sa opisina ng N B I para hingin ang tulong ng mga ito na sumali na rin sa investigasyon para mapabilis ang pagresolba sa kaso.
Gusto ko lang po mapabilis yung kaso eh. Kasi ayoko nang ayoko na iiyakan ko lang yung kapatid ko nang hindi ko man lang naiganti yung kapatid ko. Gusto ko talaga gusto ko talagang ano, gusto ko talaga syempre lahat naman tayo kapatid mo yun eh. Kailangan ihirap niyo sa akin yun eh. Hindi ako papayag, di talaga. Hindi ako titigil. Mark my word. <laughs> Kawawang kawawa yung mami ko.
Hindi naman sila tinanggihan ng N B I. At para magbigay ng kanyang suporta, ang dating mayor ng Antipolo na si Junjun Ynares ay inutusan si dating Rizal Police Director Bernabe Balba na gumawa ng Special Investigation Task Group o S I T G na tututok sa nangyari kay Ozu. Nag-alok din siya ng pabuyang one hundred thousand pesos para sa sinumang makakapagbigay ng tip tungkol sa mga salarin. Dalawang araw pagkatapos noon, dinagdagan ng local government ng Angono ang pabuya na fifty thousand pesos habang ang mga kaibigan naman ng biktima ay nag-alok din ng one hundred fifty thousand para sa taong makakapagbigay linaw kung bakit ito pinatay at sino ang mga salarin. Isang linggo pagkatapos na nangyaring pagpatay, ang mga fans kasamahan nito sa Masculados, mga kaibigan, kapamilya at fiancé ni Ozu ay sama-sama itong inihatid sa huli niyang himlayan.
Napaka-unfair ng kapalaran para sa'yo dahil kung kailan ka natuto at nagsimula bumuo ng pamilya, saka ka naman kinuha.
Maraming salamat sa anim na taon nating pinagsamahan ng grupo. Hindi hindi ka namin makakalimutan.
Lahat ay naging emosyonal at ang iba sa kanila ay hindi napigilan na gamitin ang pagkakataon para manawagan at mag-apila sa publiko na tulungan silang makuha ang hustisya.
Tol, hindi kami papayag. Ganito lang. Hindi kami papayag hanggang sa huli. Kaya kung sino man nakakaalam sa inyo, magsalita na kayo.
Ang task force na ginawa ng N B I ay pinamunuan ni N B I Agent Rizal de Rivera. Kung pamilyar ka sa pangalan niya, yan ay dahil siya rin ang team leader ng grupo na naatasan na mag-imbestiga sa isang kaso na na-cover ko na tungkol sa real estate agent na si Catherine Lee. Kung hindi mo pa napapanood ang video na yon, i-check mo ang playlist sa channel na ito. Bago matapos ang buwan ng August noong two thousand fifteen, gamit ang kombinasyon ng resulta ng ballistic at medical legal report, ang N B I ay nagkaroon ng reenactment at ang resulta nito ay tila iba sa mga naunang report ng media at pinaniniwalaan ng pamilya ng biktima. Ayon sa N B I, si Ozu ay nasa loob ng kanyang sasakyan at nakaupo sa driver's seat nang nilapitan at binaril ito ng sospek. Sinabi ni Agent Rivera na ang gasgas sa kaliwang bahagi ng mukha nito ay maaaring nakuha ng biktima noong kinaladkad ito ng sospek papalabas ng sasakyan. Ngunit kahit naipakita na nila sa publiko ang kanilang reenactment at teorya ay hindi naman ito nakatulong dahil kahit sila ay wala pa ring clue sa pagkakakilanlan ng mga ito. Sa kasamaang palad, dahil sa nahihirapan ng P N P at N B I na tukuyin ang mga salarin, isang pamilya pa ang nakaranas ng parehong sakit na naramdaman ng pamilya ni Ozu. Ayon sa ulat noong August fourteen, two thousand fifteen, ang mag-asawang Agbayani na mula rin sa Angono, Rizal ay hiningi ang tulong ng mga otoridad dahil hindi umuwi ang kanilang dalawamput pitong taong gulang na anak na seaman na si Ernest John Agbayani. Ayon sa kanyang ina, si Ernest ay nasa Pilipinas noong July two thousand fifteen pa para magbakasyon. Katulad ng pamilya ni Ozu, emosyonal na nanawagan ang pamilya ni Ernest sa publiko.
Ernest John, kung saan ka man, nandito po kami waiting for you. Miss na miss ka namin, anak. Di ba itong sign natin nung pumasok ka sa M A P? Ganon din ako, anak. Maging strong kami for you. Paglaban ka namin kasi mahal na mahal ka namin.
Ngunit ang kanilang kinatatakutan ay nagkatotoo nang ang wala ng buhay nitong katawan ay natagpuan sa isang bangin sa Tagaytay. Ayon sa mga otoridad, ang mga kamay at paa nito ay nakagapos na parang isang baboy. Binalot ito ng car cover at ayon sa eksperto, ang ikinamatay nito ay ang malakas na pagpalo sa ulo gamit ang matigas na bagay. Dahil sa bloated at naaagnas na ang bangkay, si Missus Agbayani ay duda na ito ang kanyang anak dahil ang damit at suot nitong belt ay hindi pamilyar sa kanya. Kaya para makasigurado na ito nga ang nawawala nilang kapamilya, ang N B I ay hiningi sa kumpanya nito ang dental records ni Ernest at gumamit din sila ng D N A testing.
Ang anggulong carnapping ay agad tiningnan ng mga otoridad at humingi sila ng kopya ng C C T V sa mga establishmento na makikita sa loob at labas ng subdivision na maaaring makatulong para matukoy nila ang mga huling sandali na ito ay nakitang buhay. Ang clue na kanilang hinahanap ay nagmula sa kopya ng C C T V na ibinahagi sa kanila ng local government ng Angono. Dito ay makikita mo na quarter to three P M noong August fourteen, two thousand fourteen, nahagip ang sasakyan ni Arnest na may plate number na A I A six two three seven. Ngunit dahil sa tinted ang sasakyan, hindi matukoy ng mga otoridad kung si Arnest ba talaga ang nasa driver's seat. Ngunit kahit nahanap na ang bangkay nito at meron na silang kopya ng C C T V, katulad ng nangyari sa kaso ni Ozu ay tila laging dead end ang investigasyon. Nagbago lamang ang lahat ng isang lalaki ang pumunta sa presinto ng Dasmariñas at sinabi nito na kailangang manmanan ng mga otoridad ang grupo ng mga kalalakihan na nakita niya sa kanilang lugar sa Barangay Langkaan. Ibinahagi ng informant na pakiramdam niya na may binabalak ang mga itong masama. Ang impormasyon na yon ay hindi ipinagwalang bahala ng mga otoridad at kaagad silang nagtungo sa lugar. Nang makumpirma na ang mga ito ay hindi nakatira doon at kahina-hinala ang kanilang mga kilos, ay agad silang inaresto. Ang mga lalaki ay kinilalang sina Christopher Kyle Ernie, Ariston Jimena, Paulo Hernandez at Raquino Organap Junior Ang sasakyan ng mga ito ay dinala din ng mga otoridad at nang tiningnan nila ang record nito sa L T O, ito ay nakarehistro sa pinatay na seaman na si Ernest Agbayani. Ayon sa mga eksperto, ito ay pininturahan na ng itim, nilagyan na ng induction sticker at binago ang plaka. Nasamsam sa grupo ang dalawang mga droga, baril, uniforme at radyo ng mga pulis. Nang maidaan sa interrogation ng mga salarin, nagulat ang mga otoridad dahil ang suspect na si Christopher Kyle Ernie ay umamin na kasama siya ng grupo na pumatay kay Ozu. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, ang mastermind ay ang tatlumpu't apat na taong gulang na tricycle driver na si James Ilano at tatlumpu't apat na taong gulang na call center agent na si Paul Hernandez. Lalo siyang pinaniwalaan ng mga otoridad nang isinama niya ang mga ito sa lugar kung saan itinapon niya ang murder weapon at iba't ibang gamit nito. Patong-patong na mga kasong isinampa sa kanila pero hindi nagtagal, si Kyle Ernie ay pansamantalang nakalabas ng kulungan dahil ayon sa judge, hindi malakas ang ebidensya ng prosekusyon laban dito. Ngunit ang kanyang kalayaan ay hindi nagtagal dahil noong March two thousand seventeen, napatunayan siyang guilty at si Judge Maria Conchita Lucero de Mesa ay kaagad siyang ipinaaresto. Gamit ang tip mula sa isang informant na si Kyle ay nagtatago sa North Fairview, Quezon City, ay kaagad nilang pinuntahan ang lugar. At nang makita nito ang mga otoridad ay hindi na siya pumalag.
Wala nang lumabas na ulat kung ano ang nangyari sa kaso ng kasabwat ni Kyle, pero ang malinaw ay ang mga taong idinamay niya na pumatay at di umanong tumangay sa sasakyan ni Ozu na sina Ilano at Hernandez ay hindi nakulong. Sa mga naganap na hearing ay niniwala ang judge na walang malakas na ebidensya ang prosekusyon at mga otoridad na magpapatunay na ang mga ito talaga ang pumatay at tumangay sa sasakyan ni Ozu. Pagkatapos ng paglilitis, hindi na nagbigay ng interview ang pamilyang Ong. Ayon sa ulat, ang fiancé ni Ozu na si Vasha ay pinakasalan ang labi ng dancer ilang araw bago ito ilibing. Ang update sa kung nasaan na si Vasha at kanyang mga anak ay hindi malinaw dahil mas pinili nilang mamuhay ng pribado.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.